Malaking perwisyo. Kasi ito lang ang daanan nila eh, ng mga tao, mga nagko-call center, ah, estudyante, yan, mga pumapasok sa Maynila, dito ang madaling daan.
Kasagsagan ng habagat at bagyong Crising nang tuluyang nabuwal ang isang tulay na pangunahing daanan ng mga residente sa dalawang barangay sa Quezon City. Ito'y bunsod ng sangkaterbang basurang inanod at bumara sa ilog, kasabay pa ng paglambot ng lupa na kinatitirikan nito. Nagreresulta upang tuluyang bumigay ang pundasyon ng naturang tulay. Dito nakatayo yung dating hanging bridge na nag-uugnay sa Barangay Santa Lucia at Barangay North Fairview sa Quezon City. Ayon sa ilang residente, naging pahirapan ang pagtawid sa pagitan ng dalawang barangay simula ng tuluyang nasira ang tulay. Ayon kay Mang Danilo, shortcut ang tulay upang makatawid sa kabilang barangay kaysa mamasahe pa sa mismong kalsada.
Kasi pagka magta-tricycle sila sa Mary Home, Dahlia, ang dami pa nilang babayaran. Doon na sila dumadaan sa ano sa Atherton. fifteen minutes lang naman kung magta-tricycle.
Ganito rin ang paliwanag ni Mang Henry dahil dito malayo-layo ng lakarin ang kailangan upang makapunta sa kabilang barangay.
Maraming dumadaan. Eh ngayon, iikot sila sa Atherton. Lahat ng mga nagtatrabaho dito, umiikot na sila. Dati dumadaan dito, ngayon wala na. Wala na silang dadaanan.
Ayon sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, parte na ang hanging bridge ng infrastructure project ng lungsod bago pa man mangyari ang insidente. Pagtitiyak ng pamahalaang lungsod, mamadaliin nila ang pagtatayo ng panibagong tulay para sa ikagiginhawa ng mga residente ng dalawang barangay.
So that, that hanging bridge is really quite dangerous. And that is why naka-program na po talaga na iaayusin na po namin, gagawin po namin steel bridge po yan. No? So within a few months, tapos na po yung project na yan.
Paliwanag ng lokal na pamahalaan, oras na gumanda na ang panahon, isasagawa ang geotechnical study o pag-aaral ng uri, katangian at tibay ng lupa bago ito tayuan ng permanenteng tulay. Ayon sa Engineering Department ng Quezon City, tinatayang nasa twelve million pesos ang kailangang budget para sa proyektong ito. Sa kabuuan, umabot na ng daang milyon ang naitalang danyo sa mga pampublikong infrastruktura sa buong Quezon City.
Ayon po sa huling ulat ng City Engineering Department, umabot sa one hundred twenty-five million ang pinsalang idinulot ng baha. I'm, I'm referring of course to public, uh, infrastructure, okay? Hindi po yung private properties. Kasama na ang mga nasirang retaining walls, pader at riprap fences.
Samantala, sa ilalim ng deklarasyon ng State of Calamity sa Quezon City, nais ng lokal na pamahalaan na mapabilis ang rehabilitation at rebuilding sa buong lungsod sa lalong madaling panahon. Ivan Alvarez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.